So, update. So, galing kami sa Mega Saver kanina. Tapos, namili kami doon ng furniture, like couch. So, may nakuha na kami. Tapos, yung cabinet na para sa kwarto namin. So, mamaya i-deliver na rin ng Mega Saver. So, ayan, ready ni Mike yung ano, paglalagyan ng couch. Maliit lang naman yon. Pa-L. L style. L sofa, di ba?
Oh.
So, yung muna binili namin, bago kami magtingin ng table na maliit. Kasi di, di namin alam kung gaano kaano yung laki. Hindi na namin sinukat, basta pagdating na lang. Tsaka kami bibili ng table and chair. Dining table. Maliit lang. Kasi maliit lang yung bahay. So, yun ang itsura pala ng bahay. Ayan. Napinturahan na rin yung labas. So, magbibideo na lang uli ako kapag medyo okay na yung bahay.
Kompleto na.
Pag kumpleto na rin. So, yan na muna yung update.
Sa ngayon, hindi pa siya kompleto.
Oo. So, video ko mamaya yung pag-deliver ng mga tao.
Hindi pa siya kompleto.
Tingnan natin.
Yan yung aparador. Taas, taas.
Sa mo pabigat.
Ha, ha, ha.
Sa wakas may upuan na.
Naku!
Oh, bibigay ko lang ako.
Tanggalin niyo yung ano. Tanggalin niyo muna yung ano.
Paa!
Ito, yan, pa.
Muna yun.
Kapag ganito, ganito yun.
Yun.
Dati siya yung
Sige, plastic. Sige, off, off ka sa plastic.
Ayan.
Huwag natin bulit, hindi laminated. Hindi laminated po, no, sir?
Sige, sige. Oo. Sige, kung saan.
Saan lalagay, sir? Dito, dito.
Kung alam kung kasya yun, bahala na yun.
Baliktad.
Napasok ko na yung sapatos.
Hindi sa'yo wala siyang ganyan din eh.
Oh.
Kaya mag-prepare siya.
Ano mo dyan? Ano dyan?
Ah, pag ganito mo, paano ba pag ganyan?
Urong mo dito.
Oo.
Yan. Yan, tapos side table. Yan.
Hanggang dito siya, oh. Hmm?
Dito.
Ano soft drinks? Nag-soft drinks kayo ba? Ha?
Ay lang.
Kape, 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 kape.
Hindi wala tayong umulan ng malakas din, sir.
Hindi nga umulan.
Nagbaha sa amin.
Oh?
Ala.
Pag, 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 alis ko nga kanina.
Yung bumubog yung daan doon.
Ah, doon?
Ang lakas ng ulan.
Pag nag-okay na nga agad kanina eh. Pasok ko sa may...
Sa amin, bumaha yung ano. Yung daanan doon.
Sakto pa
Maba pala. Yung sakto.
Oo. Oh, sabi ko sakto eh. Mga kamesa ka pa nga.
Center table.
Sukatin mo yung ano, maliit lang. Round lang talaga.
Ah, dining area mo, ma'am.
Oo, maliit lang.
Sinet up na to sa inyo, sir? Hindi pa.
Ako na nag-set up.
Ah, kayo na?
Galing Abenson, sir.
Abenson ako dati.
Four-seater, ma'am.
Ano yung hawak nila ito dun, sir?
Kaso, kulin.
Maliit eh. Maliit bilog lang, pambata.
Kulin?
Kasi pwede naman kami rito eh. Maliit lang. Round lang, be.
Saan ka Benson?
Oo, sir.
Hmm?
Saan na Benson?
Ah, Bicol. Ah, taga Bicol ako.
Maliit yung bahay.
Ah, maganda.
Tumerno yung kulay. Yung kulay.
Pero kukubera mo naman to.
Kaya nga nakita ko eh. Sabi ko yun na lang kaya.
Hmm. Yung kulay yung suwak. Sir, pwede mag-inom ng...
Okay.
Tubig na lang.
Kaya lang. So, eh, bigyan kita ng extra pako.
Tubig lang daw. Bilang mo ng ano yun sa kanila. Wala pang laman yun.
Sige, kahit, kahit ano mo. Okay na yan, kahit ano mo.
Okay lang yan. Yakult. Bigyan mo Yakult. Ayan. Ako. Ah, yung
Cabinet.
So, yun yung update natin guys. Sinisimulan lang ni Tito Simeon yung cabinet natin sa kusina. So, thank you guys for watching. Bye!